Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa pagkakataong ito, tatalakayin natin ang mga abstract na klase sa Python. Ipapaliwanag namin ang pangunahing mekanismo ng mga abstract na klase gamit ang ABC module, magbibigay ng mga praktikal na halimbawa, at ilalarawan ang lahat kasama ang kaukulang code. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Ang ABC module ng Python, Abstract Base Classes, ay bahagi ng standard library at ginagamit upang magtakda ng mga abstract na klase. Nagbibigay ito ng template para sa mga method na dapat ipatupad ng isang klase. Ang paggamit ng module na ito ay nagpapabuti ng kakayahang umangkop at tibay sa disenyo ng klase. Ang mga abstract na klase ay mga klase na ginagamit upang tukuyin ang isang karaniwang interface para sa mga concrete, instantiable, na klase. Ang mga abstract na klase ay hindi maaaring gamitin bilang object mismo, kinakailangan ng isang konkretong implementasyon sa mga derived, sub, na klase. Pinapayagan ka ng ABC module na magtakda ng mga abstract na method o properties at ipatupad ang mga ito sa mga klase na magmamana. Kung kahit isang abstract na method ay hindi naipatupad, ang klase ay hindi maaaring gamitin bilang object. Upang lumikha ng isang abstract na klase gamit ang ABC module, magmana mula sa ABC na klase at tukuyin ang mga abstract na method gamit ang @abstractMethod decorator. Dito, ang klase na animal ay tinukoy bilang isang abstract na klase at naglalaman ng isang abstract na method na tinatawag na sound. Ang method na ito ay kailangang gamitin ng konkretong paraan sa mga subclass. Ang dog at cat ay nagmana mula sa animal at parehong nagpatupad ng sound na method. Ang mga abstract na klase ay hindi maaaring gamitin bilang object ng direkta. Halimbawa, ang pagtatangkang gamitin ang animal na klase mismo bilang object ay magreresulta sa error. Kapag sinusubukang gumamit ng abstract na klase bilang object, tinutukoy ng Python na mayroong mga hindi pa naipatupad na abstract na method at itinatapon ang type error. Kung lahat ng kinakailangang abstract na method ay naipatupad sa subclass, nagiging posible na gamitin ito bilang object.
Posible rin para sa isang klase na magkaroon ng maraming abstract na method. Kung hindi ipinatupad ang lahat ng abstract na method sa subclass, mananatiling abstract na klase ang klase. Sa halimbawang ito, ang vehicle class ay may dalawang abstract na metodo, at ang car class ay maaari lamang i-instantiate matapos maisakatuparan ang parehong mga metodo. Ang ABC na module ay sumusuporta hindi lamang sa abstract na mga metodo kundi pati na rin sa abstract na mga ari-arian. Ito ay nagpapahintulot sa pagpapataw ng pagpapatupad ng mga ari-arian sa mga derived na klase. Sa halimbawang ito, ang shape class ay may abstract na ari-arian na area, at ang subclass na circle ay nagbibigay ng konkretong kahulugan sa ari-arian na ito. Sa ganitong paraan, ang paggamit ng abstract na mga klase upang ipatupad ang mga ari-arian ay tumutulong sa pagpapanatili ng konsistensya ng code. Sa paggamit ng abstract na mga klase, maaari mong kumpirmahin ang ugnayan ng pagmamana ng mga klase sa pamamagitan ng isinstance o issubclass, na nagpapabuti sa kaligtasan at kakayahang umangkop ng code. Ang isinstance ay ginagamit upang masuri kung ang isang object ay instance ng tinukoy na klase, at ang issubclass ay ginagamit upang masuri kung ang isang klase ay subclass ng tinukoy na klase. Sa pamamagitan ng pagdidisenyo ng abstract na mga klase gamit ang ABC na module, maaari mong linawin ang interface sa pagitan ng mga klase at ipatupad ang kinakailangang mga metodo at ari-arian. Ito ay nakakatulong sa pagpapanatili ng konsistensya ng code at pagbawas ng mga error, kaya't ito ay lubos na kapaki-pakinabang para sa mga proyektong may malaking saklaw. Ang abstract na mga klase ay isang mahalagang kasangkapan sa Python na sumusuporta sa nababagay na object-oriented na programming, na nagpapahusay sa reusability at maintainability ng klase.
Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang URL na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Salamat sa panunood. Ang channel na ito ay nagbibigay ng praktikal at kapaki-pakinabang na impormasyon tungkol sa pagprograma. Mag-subscribe sa channel at sama-sama nating palalimin ang ating kasanayan sa pagprograma.